Ay naku! Nagsisipit! <laughs> Princess! Ano ginagawa mo dyan? Bebang, halika rito! May nakita akong alimango! Ang dami! Ano? May alimango? Oo, halika rito! Tulungan mo akong huliin natin sila! Sige! Wait mo ako dyan! <laughs> Alimango! Magpahuli na kayo! <laughs> Natatakot ako! Mukha siyang nangsisipit! <laughs> Princess! Nasaan yung mga alimango? Eto, bebang, oh! Ang dami nila! Yahoo! Wow! Ang dami nga! <laughs> Bebang, huli natin sila para may ulam tayo! Kawawa naman sila, princess! Hayaan na lang natin sila! Gutom na ako, bebang eh! Wala tayong ulam mamaya, kaya huli natin sila! Hindi ka ba naawa sa mga alimango? Ang liliit pa nila, tapos huliin mo lang? Anong pipiliin mo, bebang? Alimango o ako? Siyempre ikaw, kaibigan kita eh. Ganun pala eh. Kaya dapat huli natin yung alimango, bebang, para may ulam tayo. Ikaw na lang kasi manghuli, princess. Ikaw naman ang manguulam eh. Hindi ko nga kaya, bebang eh. Nangipit yung mga alimango. Tignan mo. Ay! Kaya pala eh. Takot ka sa alimango. <laughs> Kaya ikaw na lang yung manghuli, bebang. Please! Sige na nga, papayag na ako. Yay! Manghuli na si Bebang ng alimango. <laughs> Alimango, magpahuli kayo. <laughs> Naku, umaalis, lumalaban. Hoy, dito ka lang, huwag kang umalis. <laughs> Bebang, dahan-dahan ka lang, baka masipit ka ng mga alimango. Akong bahala, princess, mahuli ko yan. <laughs> Ayan! May nakuha na si Bebang! Princess ah! Wait! Kukuha ko ng lagayan! Bebang! Ito ha! Yahoo! May nakuha na kaming alimango! Manghuli pa ako! Masaya pala kumuha! Ganyan nga, Bebang! Manghuli ka ng mabilis! Tulungan mo kaya ako, princess, para marami tayong mahuli! Sige na nga! Ay, ito! Malaki! Ah! Nasipit ako! Ikaw, Mister Crab, ang tapang-tapang mo! Lumalaban talaga siya! Natatakot ako! Ikaw talaga, princess! Hindi ka nag-iingat! Ako nga, makakahuli na naman! <laughs> Ah! <laughs> Ikaw na lang kasi manghuli, Bebang. Masakit na yung kamay ko. Nasipit. Okay, para mahuli natin lahat. Bebang, ayun na! Tumatakas na yung malaking alimango. Kunin mo muna to. <laughs> Ay! Wow! Ang dami na! Gumagalaw pa sila! <laughs> Ikaw nang bahala sa mga alimango ha! Maliligo na ako! Okay, Bebang! Maligo ka na! <laughs> Big Bird, tara na sa ilog! <laughs> Mga alimango, gagawa ko ng bahay-bahay nyo para makaligo din kayo! <laughs> Ayan! Gawa ng swimming pool! Pwede na kayong lumangoy dito! <laughs> Ang galing! Lumulutang sila! <laughs> Yo! Ang sarap maligo! Princess! Halika na rito! Maligo ka na din! Sige, Bebang! Nandyan na ako! Alimango! Dyan lang kayo ha! Huwag kayong aalis! <laughs> Ayun na si Princess! <laughs> Bebang! Ay! Ang lamig ng tubig! <laughs> Maligo ka na! Para malamigan ka! <laughs> Makulit ka, Bebang, ha!
Oh no!
<laughs> Tama na! Nilalamig na ako! <laughs> Princess, saan mo nilagay yung mga alimango natin? Doon na! Nilagay ko sa swimming pool, sa tabing ilog, para maligo sila. <laughs> Ano? Doon mo sila nilagay? Tatakas yung mga yon! Lagot! Hala! Nasaan na yung mga alimango ko? Wala na sila!
Oh no!
Princess! Ano? Nasaan na yung mga alimango mo? Bebang! Nakatakas na sila! Wala na sila dito sa swimming pool! Ikaw talaga, Princess! Pinabayaan mo! Pinatakas mo sila! Oh, wala na akong ulam mamaya! Gutom na ako! Guys, nakakita na ba kayo ng alimango sa ilog? Nakahuli na rin ba kayo? Mag-comment lang kaya! Bye-bye!